Hello, hello mga moms! Pupunta kami ngayon sa school ng anak ko, magpapa-enroll yun sa bunso ko naman. So dahil mahal na mahal ko ang aking motor, ayaw ko magasgasan, tricycle is life, char lang. So eto na, nasa tricycle na kami. Mahirap kasi sumakay ng jeep mga moms. At eto na yung school ng anak ko mga moms, Our Lord's Angel School. Returnee lang siya dyan mga moms kasi nung uh, online pa lang sila, nilipat ko siya sa public school. Ayun, eto na kami, nandito na kami sa guard. So ayan, inassist naman kami. I-fill up kami ng form. Yan yung school niya mga moms. Medyo malaki din yan siya. Tsaka may ano din, elevator din yan. Para dun sa mga bags. Para yung mga anak hindi nahihirapan dun sa mga maraming books. Tsaka mabigat na bags. Habang nag-fill up ako ng form mga moms, ayan, ikot ko muna kayo. Yun yung C R nila sa baba. So, yan. May mini chapel din sila mga moms. At eto na yung anak ko, kinuhaan ng school I D. May mga uniform na din doon na isusuot na lang. At dahil napagod daw yung anak ko at nagugutom na daw siya, dumiretso na din kami mga moms sa ano, sa mall. May malapit din kasing mall sa amin. Ayan, happy ko. So, ayan na, napanap ng makainan. So, di ang ending dito sa Jollibee. Siya lang pinakain ko mga moms. Kasi nagtitipid tayo, diba? <laughs> So, siya lang. Basta lang mawala yung gutom niya. So, ayan na, inaantay ko siyang matapos kasi aakyat daw kami. May bagong parang park dun sa rooftop ng mall na yan. So, tinatanong ko yung staff kung ano, saan, saan yung daanan. So, ayan. May elevator hanggang fourth floor na yan. I-share ko na din mga moms. Yung anak ko din ang taga, <laughs> taga-video. Pagsalit-salitan kami kahit minsan nagkakamot-kamot niya sa ulo. Tapos sabi niya, Mama, pag sumahod ka, bigyan mo ako. Ah. Yun lang. Wala pa nga, nakaano na sa kanya. Kasi siya yung nagbi-video eh. Tapos salit-salitan kaming dalawa. Tapos minsan parang ayaw pa niya nakasimangot. Tapos sabi niya, video na naman. Gaganon na <laughs> naman yan siya. So ayan, no choice siya. Ngayon pupunta na kami dyan. So nakita niya yung playground. Nahiya pa siya at first. O maano-ano pa siya. Bumubuelo-buelo. Tapos ayan, sasa, ano sana siya.
O, diba? Ang bilis ng bata. <laughs> Maganda rin dito mamasyal mga moms kasi meron na din kainan. Ayan, o, samgyupsal. Tapos maganda rin yung atmosphere niya, ano, relaxing, unwinding, ganyan. Gusto mong, kung may ka-date ka, <laughs> yan, dyan kayo. Maganda yan mga moms, siguro pag mga gabi. Pero hindi pa namin na-try ng gabi kasi first time pa lang namin pumunta dito sa rooftop. Ayan, tsaka mahangin din siya. Ayan. So, ayun na nga mga moms. Wala na akong masasabi. Nauubusan na rin naman ako ng ano, sasabihin. So, tingin-tingin na lang kayo. Maki, maki-relax-relax na din kayo. At saka yan sa overlooking na yan. Diyan. Yun lang.